four hundred lang. Good morning po, good morning.
Morning.
Good morning po.
Wala nang pang-dialysis.
Wala na po. <laughs>
Talagang diretsahan, ano?
Wala na po.
Adi, wala na. Putol na.
De, wala na. Gutom na.
Hindi, wala na.
<laughs>
Santol? Ah. Wala na pala. Oh, wala na pala yung santol, ano? Ito, galing Davao ito.
Ah, Davao, yan, puyat.
Paano ko ngayon? Ayan mga farmer, magandang buhay. Hindi sana ako magbablog. Magsha-shoutout daw si Nanay Conching.
Ah, ah, shout out kay Juliet, ha? Ayan, binati na kita.
Oh, walang pasok ngayon.
Ah, oo, oh, wala. Ne. At shout out, eh, kumusta kayong lahat dyan, ne? Ay, shout out din kay Ri- Rita.
Yan.
Ne, mahal, shout out. Early. Baka naman, baka naman, sabi ni Dindin, baka naman. Shout out kay Liwi, Liwi.
Oh, kumusta na? Kumusta na Liwi? Kumusta na si Liwi?
Ba, danu pano ring deng ka katropa mo.
Kumusta na si Liwi? Kumusta na si Liwi?
Okay, okay.
May na may message ba? Oh, hindi naman.
Wala eh, walang message.
Walang ano.
Wala pang message. Diba, nung magtrabaho.
Puta, mag-obra na eh. O babalik ako, bibili lang ako ng nyog.
Oo, sige na.
Ganda ng talong ah.
Ito po.
Dito tayo ng niyog. Sana ako magbablog ngayon. Si Nanay Conching, wag, may babatiin daw. O sige, kako. Wala ang palengke oh. Ay, isang kilong sili pala. Bibili tayo. Iba-iba talaga ang ano. Opla. Dami ah. Mga bata pila. Tayo dito. Ay, sa kabila. We're in a hurry. Basta tatlong uh, niyog, piga.
Oh, ba. Bayaran ko na, bossing. Balikan ko na lang. Magkano po yung tatlo? Okay. Ilan tayo ng uh, sili dito. Nagpapitas na kasi si Bebe. Sabi ko na sa kanya eh. Ma, ano yan eh. Hindi maanghang. Ayaw maniwala.
Yes.
Ay, isang kilo. Lalaki ah. Ayan, tunay.
Luto na yan. Bago pitas.
Taiwan.
Ay, bago pitas.
Nakakain ka ng lechon. Kumakailan ba yan? Order ni mama mo?
Oo.
Ha?
Hindi naman ako pumunta, umuwi nun.
Hindi ka umuwi. Bakit ayaw ka nang pauwiin doon?
Hindi. Ako ayaw.
Bakit? Mas masaya rito.
Oo.
Ha?
<laughs>
<laughs> Anong ginagawa mo pagkatapos ng tinda?
Sa bahay lang po ako.
Dito sa sa likod. Dito.
Hindi po, sa kanila po. Sa kuya. San Agustin po.
Ah.
Doon po ako nakatira.
Ah, doon ka tumira na ngayon.
Mm. Sa kuya ko nakatira, hindi na ako umuwi doon. Tagal na po.
Kaya nga eh. Ang lakas ng tindahan nyo rito.
Tawa ng tawa si nanay.
Ah. Biglang lakas ano.
Mm.
Tinalo nyo na si Rosana.
<laughs>
Oh, yan na lang.
Mura sa amin.
Oh, yan na lang. Ito, dalawa. Tapos, dalawa.
Magkano kilo ngayon?
Uh, Brian, Brian, ang pangalan? Brian o Brian?
Sobra to, kuya.
Oh, yun. Magkano daw?
Magkano isang kilo? Labuyo. Ito.
Thank you. Natin yung niyog. Ganito kalalaki yung pinatanim ni ano. Kaya lang depende pa rin po sa pag-aalaga, syempre, fertilizer. Dumi yung kamay ko. Hinawakan ko yung uh, yun na. Pa nagluluto yung ano. Ibang klase din ang pangpiga nila dito. Ayan. Iba din yung pangpiga ninyo doon na kumpara doon sa kabila na. Kabila, jack. Dito, iba naman. Oh. Manibela dito ng barko. Manibela ng barko. Oh. Starboard.
Yun, no?
O yan, oh, promo ay promo ay.
Hmm.
Ay, suki mo yan.
Promo na.
Suki mo yan.
O tayo. Roma! Kapuno pa.
Wala ka pa. Mama, kulang eh.
Sabi sa Mila ko eh.
No, Roma.
Sige, pindot boss.
Ay, Promax yan. Pag yan, no?
Ay.
Suki mo yan.
Oh, ha, may tignan mo.
Ang dami.
Ayos. Isang taon yan, ha?
Only. Only piso wifi.
Pisonet. Parang mas marami na nakukuha niya na. Galing. Mas marami nakukuha nito. Malupit yan ah. Ayos. Kasi last time yung gatang tulingan. Thank you.
Thank you po.
Kaya lang di ko alam kung mailuluto ito. Dahil may bisita si Bebe. Na Lola. Mamasyal daw. So magpapachapsoy siya. Dalawang bangus na inihaw. Kunti lang ata sila, anim lang. Tapos yung uh, patikim niya din yung lechon sisig, lechon paksiw. Ay, magkano pala?
four hundred lang. Good morning po, good morning.
Morning.
Good morning po.
Wala nang pang dialysis.
Wala na po. <laughs>
Talagang diretsahan, ano?
Wala na po.
Adi wala na. Putol na.
De, wala na. Gutom na. <laughs> Ay, wala na.
Hindi, wala na.
Ay, ay hindi na.
Tumang na, tumang o ano. Ay, hindi pa, hindi pa. Eh, sabi, wala na daw pang dialysis eh.
Hindi. Wala na siya pagdiyan.
Hindi, hindi ano na.
Eh, si, si Kafarmer.
Ah, ano, ayaw pa, ayaw pa.
Ayoko pa.
Ayaw pang i-give up.
Aaba pang buhay.
<laughs> Talagang napakabait na asawa na ito.
Ay, talaga. Laban lang, mga kapatid.
Laban, laban lang.
Laban lang.
Sa hamon ng buhay.
Ha?
Habang nabubuhay, masaya.
Hanggat may tilapia, may buhay.
Hanggat may tilapia, may,
<laughs> Ay. Kat oh.
May high blood.
Ay, tulingan ko pala, oo. Ano pala sabi ko, kulang.
Parang marami kang obligasyon ngayong araw na to.
Oh, ma nagmamadali ako, tol. Kaya maaga ako na malengke. Magkano yan?
Sabi ko na, nagmamadali eh. Maraming obligasyon na.
Ah, gusto mo uli? Oo. Sige.
Farmer, salamat.
Yung doon nga sa school, binigyan ko yung security guard. Yung mga mothers na nakatambay doon, ewan ko, siguro natikman nila. Umu-order din, nasarapan daw. Sige, sige, thank you. Masarap daw eh. Pang chapsuy. Chapsuy, chapsuy. Oh. Iwan ko muna itong aking uh, pinamiling. Ay, di naman matatapakan dyan.
Mawawala niya.
Ay, hayaan mo, bibili uli. Chapsuy, chapsuy. Ano pa? Bell pepper, syempre. Meron na ako dun. Carrot, sayote, meron na. Repolyo. Mga farmer yan. Repolyo. Ah, bell pepper, syempre. Wala kang chicharo, brother, ano? Wala tang chicharo ngayon, ano? Ayun pala. Bravo. Bravo. Bell, red bell pepper, syempre. Ay, sorry. Chicharo. Sarap ang ano, pag may chicharo, syempre. Kung magdadala dyan. Crunchy. Okay. Repolyo. Ayan na din lang muna ang yan natin. Bukas na tayo maggata siguro. Yan na lang ipaulam ko. Okay na?
one fifty na.
one fifty ba? Mura ang gulay ngayon.
quince, quince yan.
Na.
twenty.
Malikot talaga na eh.
Limang pesos ko yun.
Ha, tol? Malikot, ano? Mura na naman ngayon. Biglang mura ang gulay. Asa na yung magbibitbit? Asa na yung magbibitbit? Oh.
Ayan na. Pinahatid ko na para ay pang merienda naman si tropa natin. Uy, ah, ito yung tita. Kakasya dyan ah. Ay, tamaan ko pa yata yung motor ah. Uy. Oh. Okay. Oh. Manong naman, kakalabas ko lang. Diniretso pa. Okay. Di man lang ginilid. Dire-diretso. Oh, talaga. Mayor eh. Okay. May ganyan din dati sa banyo. Barangay Tanod. Kasalubong mo, kailangan ikaw ang iiwas kahit alanganin. Op. Isa lang ako magbablog. Si Nanay Conchi nagpipilit, may babatiin daw. O ba, bibilhin natin? Sana. Yung mga pag-vlog kina Lulu, ang ingay ng uh, sounds ng ano, doon sa may harapan. Tapos, trese pala silang magkakapatid. Nakapag-usapan namin yung ano, kasi buntis yung kapatid ni Lulu eh, pangatlo. Sabi niya, sila trese yan, sabi. Ba't dami nyo ka akong anak pala? Sunod, sunod. Ay. Opta. Marami na ang checkpoints ngayon. Ayan. Walang pasok dahil holiday pala. Long weekend mga ka-farmer. Long weekend. Marami ang bumabatikos dahil minumove yung date para maging long weekend. Bagay, ako naman, okay na yon. Pabor sa mga nagtatrabaho. Pabor sa mga pumapasok. Mga estudyante. Na i-move yung uh, holiday. <laughs> Tatapat ng Lunes o kaya Biyernes para mahaba-haba.
Kasi twenty-one ata kahapon, minove ngayon, naging twenty-two. Oh, di ba? So, at least, Friday, Saturday, Sunday. Yung mga ibang nagtatrabaho, eh, matitikman yung long weekend. Yun. San Nicolas yata ginagawa na. Pero dapat hindi lang San Nicolas ang gawin. Eto na. Hanggang dun sa tulay. Buong Arayat, mga farmer. Hanggang dun sa may Kamba. Dahil talagang malala na po ang kalsada. Tagal na nilang hindi ginagawa. Ginagawa nila ano lang, yung uh, parang pinapatsyan lang nila. May butas, lalagyan ng uh, konting uh, asfalto. Kaya lang pag inulan, gano'n na naman. So kailangan talagang uh, magawa. Ayun, no? Eh, pang nag-almusal na ako doon. Wala pala, oh. Hindi ko napansin kanina. Ang walang ano, papares sana tayo. Mayo la. Lugaw na lang kaya ako. Sarap din ang lugaw eh. Ah, lugaw, ang bilis malusaw. Maganda pa yung itlog. Tinitingnan ko yung picture ko nung maliit pa si Chichi. Ang payat ko pa. <laughs> Ang haba ng leeg ko, grabe. <laughs> Yung picture namin, tatlo. Tatlo pa lang kami noon. Four years ago o five years ago siguro. Maliit pa si Chichi eh. Ang five years ago. Mukhang wala na namang nagtitinda kay G-Boy ah. Dan tayo kay Amang mga farmer. Bibili ako ng bawang. Naalok si Mama Beth. six eighty daw yung bundle. Eh, sabi ni Mama Beth, mahal. Sabi ko, anong mahal? Mura na yan. Durian. May durian si brother ko ah. Uh, Bawang, dalawa.
Kano ba kuha mo ng bawang?
Eh, sabi ko mura na yon kako dahil sa San Fernando nga, magkano eh.
Kano kuha mo?
seven hundred doon eh.
Kaya J J.
Kaya nga, sabi, gineto sa akin ni Mama Beth.
Sabi ko kay ate, ba't hindi kumuha sa akin bawang si manugang mo? Ewan ko sa kanya, eh ka. <laughs>
Durian ah.
Dito yan, gusto mo, ayan, kumuha ka.
Ay, hindi, kahit kailan, di ko na, ayaw ko talaga.
Hindi ka ba kumakain?
<laughs> Pero yung ano, ice cream masarap, brother.
Alin?
Ice cream. Na durian, no. Wala ka atang tinda nga ano ngayon? Wala pa yung mga suha, hindi ba darating? Santol, wala na? Durianets. Ayan, no? Tapos na ba yung santol? Tapos na yung season ng santol?
Oo, oh, tapos na.
Ah, wala na pala.
Four, five.
Wala na pala yung santol, ano? Ito, galing Davao ito.
Ah, Davao yan, puyat. Hindi ko tinitingin yan.
Tanong ko kay Missus kung gusto niya. Okay, thank you, brother. Thank you, thank you. Mura na yung bawang na yan, eh. Ay, ah. No, laki, oh. <laughs> Pag di mo nakita yan, di mo kabisado ang daan dito, oh. Tako po, maghuhulog ka sa timba. Pinagpasa ko na pala yung lugaw. Ah. Talagang negative tayo. Dito naman kasi yung goto-goto dyan. Di ano eh. Di akma sa panlasa ko. <laughs> Sinubukan ko na rin yan. Pero yan oh, nagtagal din naman siya. Looking good naman. Yan oh, may only rice pa pala siya eh. Actually twenty-four hours na yan eh. Uy, ang seven eleven ni Rowan, malapit na. <laughs> Hirap talaga pag ang anak mo humingi sa'yo, no? Pagka naglambing na, wala na. Sasama siya. Si seven eleven daw. Magsundo ka. Minsan kahit ayaw mo, wala, wala ka. Tiklop.
Saan tayo makakainan dito? Going home na tayo. Kasakit pala si ate, kaya hindi na tuloy, hindi siya nakasama. Sina kuya na lang. Ayan, uwi na tayo. Grabe. Ah, ayun, kagagaling lang po ni James dito mga ka-farmer, yung aking nagtatanim ng, ano, naitanim na daw po lahat ng sili. At, ano, ah, sabi ko tol, next week baka pasya lang kita. Sabi ko, di ka pa gumawa ng kubo. Eh, sabi niya, marami pang trabaho. Oo, marami pa daw trabaho. So, ayun. Tapos, uh, humingi ng kaunting uh, ayuda dahil, uh, <laughs> nga naman para sa pamilya niya. Sabi ko, sige ka ako. Tapos ayun, bibili daw siya ng abono. Okay naman yun. Honest naman yung tao na yun. So, tingnan na lang po natin. Sabi ko nga kung ano, mapasyalan din sana. Sabi, sabi niya maganda sana boss, umaga, maagang maaga. Sabi ko, sige, uh, titingnan natin. <clears throat> Kung ano, magsasakyan na lang siguro ako doon. Tapos uh, hanggang doon yung sasakyan sa may baba. Tapos mga three hundred meters na lang naman daw po lalakarin, makakaakyat na doon sa bundok. Tapos, ah, ano pa ba? Sabi ko sa kanya, magtanim tayo ng fruit bearing. Sabi niya, sige boss. Ah, ano tayo? Sabi ko kahit one hundred na piraso ng papaya. Tapos sa uh, pag Sunday, Saturday ka ako, pagka malay mo, kako, linob ng Panginoon na tuloy pa din naman ang ating kainan. Sabado, Linggo, pwede mong dalhin yung produkto mo dito. Kunyari, let's say papaya, kung magaganda, di pwede mong ibenta dito sa, ano ako, maglayo, maglagay ka ng lamesa. May bibili niyan, sabi kong ganon. So, ayun, kaysa sa ibebenta mo sa mga middleman, mura lang kukunin. Tapos, ano pa ba? Yun, mga ilang pirasong guyabano, paunti-unti. Guyabano, uh, avocado siguro, ah, sampalok, yung kasi ang mga ano dito sa bundok namin mga ka-farmer eh, kasi hindi siya inuulan madalas at mahina po ang tubig pagka tag-init. So hindi po siya kagaya. We cannot compare yung bundok na to sa bundok po ng Mindanao or somewhere in uh, oh yeah, somewhere in Mindanao or Bicol. Iba po kasi yung klima dito. So talagang sabi ko nga yung patubig, asikasuhin mo, sabi niya, makakapagtanim ka doon kako kahit summer. Sabi niya, boss, hindi hindi din kaya. Sobrang init talaga, sabi niya. So ang ano lang doon, madidiligan natin paunti-unti yung mga ano, yung mga fruit bearing na ipapatanim mo. At the same time, parang mami-maintain lang siya na mabubuhay, waiting for another rainy season, parang ganun ba. So sabi ko, ganun ba? Sige ka ako, tingnan natin. So ayun. At least eh, ano, ay sayang yung ampalaya doon, naghinog na. Oh. <laughs> Hindi na ako. So ayan, hanggang dito na lang po mga ka-farmer. Maraming salamat at magandang buhay.